Ang Pilipinas ay bansang demokratiko. Ito dapat ay malaya at walang bahid ng anumang piring o busal. Ngunit hindi na rin lingid sa lahat ang seldang kinasasadlakan nito.
Kami takot mabasa dito, takot ba kayo mabasa ng ulan?
Sa paaralan unang nahuhubog ang murang isip ng musmos na Pilipino, kaya hindi nakapagtatakang ito rin ang nagiging saksi sa unti-unti nilang pagkamulat at tuluyang pagpalag sa mapang-abusong sistema. Isa sa mga paaralang ito ang Politeknikong Unibersidad ng Pilipinas o P U P. Sa P U P Santa Mesa ay nakilala namin si Ron J.
Hello, ako si Ron J. Mendiola, isang leader aktivista, kabataan, isang third year broadcasting student at ang kasalukuyang pangulo ng P U P College of Communication Student Council.
Nagsisimula ang araw ni Ron J bilang isang normal na estudyante. Nag-aaral para sa pangarap, nagsusumikap para sa kinabukasan. Pero ang buhay ni Ron J hindi natatapos sa loob ng P U P.
Since junior high school pa naman, parang pumapasok na talaga sa isip ko na sumali sa mga mass organizations. Pero ayun nga, hindi ko alam kung paano ko paano ako magjo-join. Parang hindi ko kasi alam kung ano yung means, paano ba mag-join sa mga ganyan. Kasi pag nakikita mo siya sa balita, parang mako-curious ka talaga na parang ano ba pinaglalaban ng mga taong to, ba't ang dami nila. Tapos, by senior high, may invite lang ako ng klase ko sa isang parang protest about climate. Tapos parang doon ko madidiscover na, ah, ganito pala yung ginagawa nila. Parang hindi lang siya basta na sumisigaw ka lang sa labas, ganyan and all. Parang mas may malalim pa siya na pagtingin dun sa ano ba yung panawagan ng sambayanan. Ah, yung pagiging aktivista kasi, may, meron siyang tatlong tungkulin, no? Batayang tungkulin, yung pagmumulat, pag-oorganisa at pagpapakilos. Ngayon, sa parte ng pagmumulat, syempre, um, actually, hindi lang naman siya tungkulin ng mga kabataan aktivista, eh, kundi kabataan as a whole. Um, syempre, nagkakandak tayo ng educational discussion about sa lipunan. Tapos, sa parte naman ng pag-oorganisa, syempre, nagkakandak tayo ng mga mass orientations, lalo na sa mga gustong sumali sa mga National Democratic Mass Organization, mga willing isulong, yung pambansang demokratikong pakikibaka. Common misconception kasi sa mga aktivista, syempre, puro rally lang, mobilization, pero nag-volunteer work din tayo.
Marami na pong diskriminasyon at pangre-red tag po sa mga student activists na gaya niyo po. Ah, alam ko po, ikaw mismo po ay naranasan ng mabantaan ng isang kamag-anak sa isang text message. Pero ano po yung mga bagay na nag-uudyok pa rin para magpatuloy po?
Um, babalik at babalik ka kasi kung paano kani-, para kanino mo siya ginagawa o para kanino ba siya ginagawa. Uh, kung titigil ako sa pagkilos, parang, parang pinatunayan ko yung mga akusasyon, no, yung mga binabanggit. At uh, syempre, ayun nga, so, katulad ng sinasabi ko kanina, kailangan bumalik, no, kung saan, kung para kanino ba, kan-, kanino ka ba kumikilos.
Sa mapanghamong responsibilidad na inatang ni Ronjay sa sarili, kinakailangan niya rin ang proteksyon mula sa unibersidad. Isang bagay na matagal nang iniatang sa mga iskolar ng P U P sa porma ng kasunduang kung tawagin ay P U P D N D Accord.
Sa dokumentong nilagdaan noong nineteen ninety, kinikilala ng mga nagkasundong institusyon ang kalayaan ng mga iskolar sa P U P na magpahayag at kumilos nang hindi hinahadlangan ng puwersa ng militar. Nakapaloob rin sa kasunduan ang pagbabawal sa pagpasok o panghihimasok ng militar sa P U P nang walang paunang abiso. Nilagdaan ito ng mga nooy opisyal ng P U P, Department of National Defense, National Police Commission at A F P.
Ayun, kahit naman na hindi lang sa buhay ko bilang student activist, kahit since nung napirmahan siya before ni, um, P U P President, um, Prudente, no, naging protection na talaga siya o nag-serve as protection na talaga siya ng mga scholar ng bayan against campus militarization.
Dahil walang malinaw na proteksyon yung mga estudyante, uh, syempre merong initiative galing P U P na proteksyonan yung mga bata. But after the signing of that agreement, nagkaroon na sila ng security. So naging malaya na silang nagpapahayag ng kanilang mga saloobin tungkol sa gobyerno at syempre sa administrasyon. At hindi lang yung mga estudyante, pati na rin yung mga faculty members and yung mga empleyado.
Naging malawak man ang gampanin ng P U P D N D Accord sa buhay ng mga student activist tulad ni Ronjay, hindi pa rin ito nakaligtas sa mapanamantalang pagsilip ng Estado. Enero ng taong twenty twenty-two, nakatanggap ng liham ang P U P mula sa dating Defense Secretary Delfin Lorenzana kung saan nakasaad ang pagka-abolish ng Memorandum of Agreement sa pagitan ng D N D at P U P. Sinubukan naming makakuha ng kopya ng nasabing liham, ngunit wala pa sa mga opisinang aming nilapitan ang nagpapaunlak.
Ang nasabing pagpapaabot ng liham ay hindi agarang naianunsyo sa mga mag-aaral, kung kaya't ang P U P Central ng Konseho ng Mag-aaral ay nagpadala ng liham sa opisina ng University Legal Counsel upang makipaglinawan sa kasalukuyang status ng P U P D N D Accord.
Sa liham na ipinadala ng Chief Legal Counsel na si Attorney Joan Marilao bilang tugon sa P U P S K M ay nakumpirmang unilaterally terminated na nga ang P U P D N D Accord simula pa Enero ng twenty twenty-two.
Itong P U P D N D Accord ay nagsimula pa noong nineteen ninety, no? Na malaki ang ginampanan niya para sa karapatan ng mga estudyante sa mga iskolar ng bayan.
Ito ay pinangunahan, no, ng ating sintang paaralan at ng P at ng Department of National Defense. At dahil ito ay partnership, nararapat lamang na kung may termination ito, ay dapat pinag-usapan, nagkaroon ng diskurso, nagkaroon ng dialogo between P U P and Department of National Defense.
Alam naman nating lahat na kilala ang P U P uh, bilang tahanan ng mga progresibong estudyante. Yung threat na ito ay mawawala, syempre lahat kami kinakabahan. Lalong-lalo na para sa mga estudyante dahil hindi namin nanaisin na pasukin tayo ng militar.
Ang rason naman ng rehimeng Duterte sa pag-abolish ng D N D Accord, ang special treatment umanong ibinibigay sa mga mag-aaral.
Para sa rehimeng ito, nagiging pugad ng recruitment ng mga komunista at terorista ang mga unibersidad at ginagawang direktang kalaban ng Estado ang mga iskolar ng bayan. Ang hindi nakita ng Estado sa kanilang pangre-red tag na ito ay ang pakpak na kanilang pinutol mula sa mga mag-aaral, dahilan para bumaba ang kanilang lipad at makulong sa takot.
Kapag na-red tag ka, ang paningin sa'yo ng tao ay masama. At itong red tagging na ito ay madalas nangyayari sa mga estudyante, sa mga estudyanteng kritikal sa gobyerno, sa mga state university and colleges tulad ng P U P, ng U P. Kaya natatakot ako na mawala itong P U P D N D Accord, hindi lamang para sa akin, lalong-lalo na sa mga estudyante na kritikal mag-isip, kritikal sa kanilang mga panawagan at pahayag sa pamahalaan.
Um, ayun, patuloy pa rin naman tayo sa pagkakonduct ng discussion about dun sa P U P D N D Accord. Patuloy tayong, um, nagsasagawa, no, ng mga forums, lalo na sa mga estudyante. Patuloy pa rin yung, um, lobbying efforts natin sa admin, paano natin pagtitibayin, no, yung, um, student handbook natin para, uh, maprotektahan pa rin tayo, no, doon sa banta ng campus militarization kahit wala na yung P U P D N D Accord.
Puno ng pangamba ngayon ng iba't ibang sektor sa loob ng P U P. Pero ang pangamba at takot ay hindi kayang pantayan ng pag-ibig nila sa bayan at halaga ng aktibismo.
Mabubuo yung pagiging leader mo kung nakikita mo kung ano yung mga bagay na kailangan mong ipaglaban. Kasama yan sa university life. Napakalaking bagay ng prinsipyo ng aktibismo sa buhay ng isang estudyante. Pag yan nabuo sa'yo at nakuha mo sa loob ng P U P, Lalabas ka sa P U P buong buo.
Nakatala naman sa kasaysayan na magpapatuloy, no, yung mismong kilusan sa pagsusulong ng pambansang demokratikong pakikibaka, um, basta may krisis silang nararanasan at hindi nawawala, no, yung pagsasamantala dun sa bayan natin.
Ang pagkawala ng P U P D N D Accord ay nagmistulang gapos sa mga student activists tulad ni Ron J. Isa itong paalalang nasa bingit na rin ng panggigipit ang kalayaang pang-akademiko. Ngunit malakas na panawagan din ito na tayo ay tumindig kasama ng mga mag-aaral na tinanggalan ng pakpak at kalayaan.